Hi mga kasari! Ayan, so ngayon ay hapon na at kabubukas ko lang dahil kararating ko lang galing sa palengke. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga pinamili ko sa palengke ng Balagtas. So doon ako namimili or sa Santa Maria. So dito sa bayan namin, hindi kami masyadong namimili kasi hindi katulad nung sa ibang karatig bayan na marami talaga silang paninda. So dito sa amin sa Bocaue, wala. Hindi siya katulad ng sa iba na marami mga pagpipilian na paninda at hindi rin siya nagsasara ng uh, half day lang. Kasi dito sa amin, half day lang sa palengke. Karamihan half day lang yung mga pinamimilhan namin dito. So yan. Share ko sa inyo yung mga pinamili ko na mga frozen at yung mga panindang uh, kaakit-akit sa mga kabataan. So ito na nga guys, yung nabili ko ay skinless na emis and then itong bologna. Dalawang kilo yung binili ko nito kasi mas mabili ito. So yan, ang bili ko niyan pala guys, ang isang kilo ay sixty-four fifty yung skinless. Yung bologna naman sixty-two fifty. So yan. And then bumili rin ako nitong cheese powder. Nabili ko siya ng eight pesos ang isa. So pwede ko siya benta ng ten pesos. So yan, suki ko na talaga yan guys. Dati pa si ate sa palengke. So ayan, iba tong binilhan ko nito. And then ito rin, iba naman ito. French fries, dalawang ano, dalawang tig isang kilo. So binibenta ko siya ng per kilo, buo-buo. Dala-dalawa lang kasi yung freezer namin ay maliit. Wala akong paglalagyan. So ito lang. Lagi naman akong namimili. So yan, dala-dalawa lang binili ko nito. So ang bili ko nga pala dito guys ay two forty yung dalawa. Ayan. Binibenta ko siya ng one forty-five isang ganito. At ito naman, bumili rin ako nito ng one pack jumbo. So nabawasan na, may bumili kanina ng uh, tatlo. Tatlong piraso binili. And then ito, putlong. Putlong. Ayan, this, this, ano ito, mabili, mabenta rin to dito sa tindahan. And then ito, ah, nine pieces ang laman nito. Binibenta ko siya ng sixty pesos. Ayan, apat na, apat na ganito.
Pa konti-konti lang yung kuha ko nito guys. Kasi yung freezer namin ay maliit lang. Sinisingit ko lang siya. So ito, idol. Kumuha rin ako nito ng uh, sixteen pieces. Ayan. Mabenta rin siya. At meron pa rin ako dito. Ito. Isang plastic bag. So napakabigat. At dito naman sa skinless guys ay thirty-five ang benta ko. thirty-five, ito yung pinaka-best seller ko dito sa tindahan. So ang puhunan niya ay four sixty-eight yung apat na kilo. So yan. sixteen pieces din ang kinuha ko para sulit na yung biyahe ko. Dahil nag-tricycle lang ako. And then siomai. Ito rin, mabili rin siya. Kasi mas afford to ng mga customer ko. Ayan. eight pieces to. forty-five ang benta ko nito. At ito rin guys, yung ano, cocktail na Andrews. Mabenta rin siya. Binibenta ko siya ng forty-eight pesos. Ayan, puro brown. And yung red naman, one kilo. forty-eight din ang benta ko nito. So, yan. Hindi ako nagpapakawala nito kasi lagi may naghahanap. And then, itong ano, uh, ham. Manipis. Yung manipis ay mabenta rin to dito. So, lahat ng mga binibili ko, yan. Pinipili ko talaga kung ano yung pinakaano ng customer ko hinahanap. So, ito yung maninipis. Uh, forty-eight din ang benta ko nito. So, yan. Maliit lang yung pinapatong ko dito guys kasi mabilis naman maubos. O, yan. Tsaka lagi naman ako namamalengke. Marami rin to, sixteen pieces din siya. So, marami pa akong ipapakita sa inyo na mga pambata rin. Mga candy, mga laruan, palabunutan, ayan. So, pakita ko sa inyo guys. Ito nga pala yung plastic na transparent. Pinamili ko sa Balagtas kasama ng mga frozen, ayan. Ah, mga cheesy, malalaking cheesy at maliliit. Ayan. At itong hopia. May nag-order sa akin ito. Isang box. At hopia ulit. Assorted to. Masarap yung kay Kirby's.
Ayan, marami akong biniling hopya. Kasi mabenta to dito. Marami nagmiminandal sa gabi at sa hapon. Ito na yung exciting part ng pinamili ko dito. Ito. Hindi kasi kumpleto yung pagtitindahan ko pagka wala yung mga ganito. Mga pampabwisit sa mga nanay na mga may kasamang bulinggit. Ayan. So, ito rin oh. Kumuha na rin ako nito. Kasi nakita ko yung kasabay ko mamili. Meron siyang binili nito. Gumaya na rin ako. Palabunutan. Ah, piso-piso. O, diba? Ito yung mga nagpapalakas sa sari-sari store. Pag meron ka niyan, dadayuhin ka ng mga bagets. At ito, mani. Isang bugkos na mani. Sasandali lang, maubos to dito. Parang kay sarap-sarap niya. Oh. Bagong luto lang. At walang katapusang hopya. Marami tong hopya na ito binili ko. Eto, kumuha ko nito guys kasi marami ang bumibili nito. Mas masarap kasi to. Ayan. Apat na ganito ang binili ko. And then ito rin. Mahilig sa maasim yung mga bata dito. At ito, sinubukan ko to. Bago yata to. Wafer na Richoco. Anong flavor nito? Cookies and cream. Ayan, sinubukan ko lang. Kumuha ko ng apat na piraso. At ito, milk ba ano? Chocolate tablet. Ah, subukan ko rin to. Kumuha ko ng dalawa. Kasi dati nung bata pa ako, mahilig ako sa mga ganyan. Kaya kung ano nakikita ko dati, yun binibili ko. Ito. Nakikita ko to sa TikTok eh. Bumili na rin ako nito. Mukhang mabili rin to. Alam mo naman, di kumpleto ang araw ko sa tindahan pag walang mga ganito. Masaya kasi ako pagka may mga batang bumibili sa akin. Ayan. Marami to guys. Yung una kong plastic, meron din nito. Dinamihan ko talaga ang kuha nun. Ito. Mga maasim kasi ito eh. Ito. Diba? Hindi ako mahilig sa maasim. Wait. At ito rin guys. Alam mo, super benta talaga nito.
At ito rin, pinalaki nila yung seb-seb. seven pesos ang benta ko dito. Ito, ito matagal na tong ano na to eh, uh, bubble gum, gumlet. Gustong-gusto ng mga bata to kasi kumukulay sa dila. Or sa lips, ginagawa nilang lipstick. Ayan, ito rin. Basta maasim, mahihilig talaga yung mga bata dito. Ayan, gumlet. Kumuha ulit ako. Dalawa niyan, dalawa yung gumlet ko. And then ito, Bubble Joe. Mabili, mabili rin to. Marami akong binili nito. Iba-ibang flavor.
Akala mo malakas ka?
Ayan. At super asim ulit. Stay fresh. Ayan. Mabenta rin to. Apat lima. Hmm. Siyempre, yung pastillas, hindi mawawala yan. Super bili, super mabenta to sa mga manginginom. At syempre, yung mga bata din. At ito. Oh. Isang ganito nang binili ko kasi mabenta rin to. Binibenta ko siya ng tatlo lima. Tatlo lima pala. Mahaba kasi to.
Kala niya kasi lakas niya, no?
Ayan. Ito ulit super asim. So, iyon lang ang napamili ko, guys. Ito yun, ang resibo niya. two thousand sixty. Yung isa naman is nasa one thousand plus. So, yun lang. Thank you for watching.